Oh, Sasha. Halika na, malapit na dumating yung bus. Kasama natin si Vice at saka yung mga inimbita natin sa convention.
Hindi na, dito na lang ako sa van.
Anong ibig sabihin dito ka lang? Hindi ka sasabay sa amin?
Eh, hindi ako makikipagsiksikan pa doon. Eh, buti sana kung hindi mga dugyot at mababaho yung mga tao doon.
Huwag ka magsalita ng ganyan. Wala ka ba talagang puso, Sasha?
Hindi na nga, dito na lang ako sa van. Magkita na lang tayo sa venue.
Vice, let's go.
Huwag kayong mag-alala. Mapapagkatiwalaan niyo ako, Rebecca Cheng.
Matagal ka ng parte ng Golden Scorpion. Paano naman kami maniniwala sa'yo?
Why? Pareho tayo ng gusto, di ba? Para pabagsakin si Edgardo Magallanes.
Bakit ka naman namin paniniwalaan? Sa tagal ng panahon pinagsamahan nyo, ngayon ka babaliktad.
No, why? Ayoko na nasunod na sunog. Wala na akong tiyaga sa mga tira-tirang binibigay niya sa akin. At pwede ko naman kunin ang lahat ng ari-arian niya. May plano ako eh. Anyway, pareho naman tayo ng objective. Pabagsakin si Edgardo Magallanes, hindi ba? Bakit di tayo magtulungan?
Gusto ko yung takbo ng utak mo. Sabihin mo lang, anong klaseng tulong ang kailangan mo galing sa sindikato namin?